Good morning, mga kapatay gutom! Good morning sa inyo! So ito, panibagong vlog na naman ni Amore Vlogs. So ngayon guys, nakapag-init na tayo guys ng ating lemon ginger tea. So ngayon guys, kakain na, iinom na pala tayo. Sorry, kakain. So ito na, naka-ready na guys. Ready ready na yung pag-inom ko. So inaantay ko, pinalalamig ko na lang guys, no? Grabe. Sobrang dilim pa rin sa labas guys dahil sa Taal, di ba? Dahil sa smog. Grabe guys, no? Medyo umaambon-ambon dito. So, kamusta naman sa lugar niyo guys? Anong balita dyan? So, mag-comment naman kayo guys. No? Para naman nalalaman ko guys kung meron ba akong mga kausap dito sa YouTube ko or nag-iisa lang talaga ako, di ba? So, yun na nga guys. So, balak kong bumili sa Lazada guys nung ano, yung sinasabit dito na para sa camera guys, no? Para pag lumalabas ako guys, gamit yung motor ko, nakakapag-vlog din ako guys, napapakita ko sa inyo yung mga lugar, dito yung mga pinupuntahan ko. So wala pa kasi akong budget guys para bumili noon yung sinasabit dito guys, sinasabit sa dibdib, di ba? Para yung cellphone ko nakasabit, tas habang nagda-drive ako, okay siya, di ba? So ano mga ganap nyo sa mga kahapon guys? Ano mga ganap? So ako dito tinapos na nga tong ref guys, sa wakas guys, no? Ayos na yung ref ko. So yung pambili na lang guys ng laman ng ref, no? So ayan na oh. Guys, nakagawa na ako ng yelo. Oh, di ba? So success na ang pagpapagawa natin guys. Grabe yung na ano natin. So kulang-kulang 4,000 ang nagastos ko talaga dito guys sa pagpapaayos ng ref ko. So sayang kasi napabayaan guys kasi yung ref. So yung mga gantong design pala, yung Mabe na ref guys, dapat pala yan hindi pinapatay guys yung ref kasi mababa lang yung consume niya sa kuryente, diba? So yun nangyari dito, pinalitan natin ng freon, pinalitan ng freon, tapos ang nagka-diferensya tong pan niya. So bumili rin ng pan, kaya yun, inayos ko na kulang as in 4,000 yung nagastos natin, grabe guys. Yung budget natin, pambili ng mga pagkain, pambili natin, pang grocery natin, nagamit natin doon sa pagpapaayos ng ref. So ito nga oh, ayos na nga pati sa baba, lumalamig na. Ayan guys, oh, ang lamig na. Tingnan mo naman laman ng ref ko. Tubig. Tubig, tsokolate, at pandesal. Ang bira, wala tayong laman guys, yung ref natin. So sana makapamili tayo. So naubos yung budget natin sa ngayon guys, no, yung budget, pambira. So ngayon, iniisip ko nga no, kung ano yung lulutuin ko. Wala akong maisip na naman guys. So ano kayo, ano bang plano nyo ngayong araw na to? So mag-ingat tayo guys, no, dahil kasi nga, yun nga, anytime dahil kasi di ba may alert ata ang Taal, parang ganun. So bumubuga na naman ng smog, may smog na naman sa labas. Sobrang dilim ngayon. Diba? So naapektuhan ng Metro Manila, guys, diba? So sa Batangas, diba nga? So ganun. So yun lang yung aking update guys. So hindi ko alam kung mamimili ako ngayon kasi nga kulang nga eh.
Yung budget ko kasi naka-budget na kasi yung pera ko. So, nagalaw ko nga yung ano. So, hindi ko alam kung paano ako makakapamili nito. So, yun. Ganun lang yung mga kwento. Pambira yan. So, may inaantay pa pala akong package no, sa Lazada. Meron pang hindi na-deliver sa akin. So, na-deliver na kahapon yung iba na in-order ko. Yun. Tapos, may aayusin pa pala ako doon sa kwarto namin. Dahil kasi yun doon sa aircon. Yung ano nga ng aircon namin, ano, may uwang. So, ayusin ko yun. Aayusin ko na. May bibilin pa ako para doon. May bibilin akong para matakpan siya. Dahil kasi delikado pag yung mga usok, di ba, biglang pumasok doon sa loob ng kwarto. So, katulad ngayon, di ba, may smog, di ba, ganun. So, nag-iingat tayo doon sa maaaring pumasok na mga chemicals, guys, na usok. Di ba, na ganun. So, yun. Pupunta ako sa DB Mart mamaya. Sana makapag-vlog ako doon sa loob ng DB Mart. So, mamaya, naantay ko lang magbukas kasi mga 8:30 siguro bukas na yun. Sayang ngayon, Sabado, makakapag-tiangge sana ako, kaya lang. O, tiangge. Gusto ko sana bumili ng kurtina doon kasi napakaganda ng mga kurtina doon, guys. No, kurtina. So, ang dami nabibili. Every Saturday kasi sa Pasig may tiangge. So, sayang. Next time, sasama ko kayo doon. Magba-vlog ako doon sa tiangge, doon sa Pasig. Every Saturday yun, guys, doon sa third floor. Napakadaming sale doon. Napakadaming mga sale doon, mga damit. As in, para siyang Divisoria, guys, as in. So, yun dun sa Mega Market dito sa Pasig. So, minsan ituturo ko kayo doon. Pag may kasama ako, guys, kasi baka maagawan tayo ng cellphone, guys, kasi ang dami talagang, napakadaming krimen ngayon, guys. Kasi magpapasko, ewan ko ba kung ano nangyayari, ba't ganun, ba't, diba? Sana matapos na yung mga ganun, mga snatching, mga ganun-ganyan. Siyempre, yung iba, di rin natin mapigilan sa sobrang hirap ng buhay nila. Pero yung iba, talagang trip lang siguro nilang gawin yun, di ba? Sana matigil na yung ganun. Para walang mga napiperwisyong mga tao, di ba? So, yun. So, spread na lang natin ang pagmamahalan at respeto sa isa't isa, guys. So, ito lang ang aking update. Amore Vlogs, mga kapatay gutom! Babu!